Ikaw nga nakwento mo dito, eh, ilang beses ka nang umasa na siya ay magbabago.
Yes.
Pwede mo bang ikuwento yan sa amin?
Yung naging karanasan ko po sa ex-partner ko, live-in po kami niyan.
For how long?
Yeah, ah, I think mag one year po.
Okey.
Live-in po kami. So, yung una po, okay naman po yung pakikisama niya sa akin, maayos naman po. And after ng ilang months, nagbago po siya sa akin. Since nagkasakit din po ako ng anxiety, depression, and mental health, doon na po siya nag-start magloko.
Okey.
First cheat niya po is kinikita niya po yung mga another girls, which is sa Facebook, Instagram, mini-message na po.
Ha?
And after po ng message nila, nakikipag-meet na po siya talaga.
Ay, taray, may meet up ng gusto niyang meet up every week? Ano 'to, every week meet up? Gusto may ka ka-eyeball na bag eyeball talaga yung term, nakakaloka.
I think sa ugali ko po siya na nanawa.
Sa ugali mo.
Yes po.
Ano ba yung ugali mo?
Iba po kasi yung ugali ng isang tao kapag may depression eh. And there was a time na nagkasakit po ako talaga na kapag nagagalit po talaga.
Okey, so base oo, mhm. So, na-diagnose ka talaga officially na meron ka niyan?
Yes po, but hindi po ako nagpa-check up sa yung sa mental health ko po talaga. And that time, suicidal din po ako during that time.
Okey. Oh. So, may I just ask, ano yung reason bakit umabot ka sa ganyang level o bakit ka nagkaroon ng depression?
Yes po. I have family problems since I decided na rin po makipag-live-in. Parang sobrang gulo na po talaga nung buhay ko. Parang ang partner ko na lang po yung kakampi ko that time.
Okey. So itong partner mo na 'to, na tinuturing mong kakampi mo, paano ba kayo nagkakilala nito?
Sa Instagram po. Mu- Marami pong mga mutuals.
Instagram.
Yes po. Chinat niya ako.
Okey, so paano nagsimula yung love story ninyo?
Nag-chat po siya sa akin ng hi. And then after that, the next day, sunod-sunod na po yung usapan namin and nakilala na po namin yung isa't isa. And after ilang months po, doon na po kami nag-meet. Yun po.
Okey. So ano ba, may ligawan bang naganap?
Yes po. Actually, nung nag-meet na po kami, doon ko na po siya sinagot. Since nakita ko na rin po siya sa personal.
Okey, so gaano kayo katagal na nag-usap online?
Three months to five months.
Three months na palitan, walang nagmi-meet ng personal, puro usa usap lang online.
Yes.
So sa madaling salita, parang online nagligawan kayo, tama?
Yes po. And nung nag-meet na po, doon na po yung officially na naging kami.
Official.
Yes.
Okey. So nung na-meet mo siya personally, um, anong nagtulak sa'yo na sagutin na 'to, sa unang beses ninyong pagmi-meet ng personal?
Siyempre po, nung nag-uusap po kami sa social media, sa Facebook, Instagram, nag-video call po kami. So, doon ko po siya nakikilala.
Okey.
Pinapaalam niya po kung ano yung ugali niya. And then yung nag-meet kami, mas okay po siya kasi mas nakikilala po siya through vocal po yung mga sinasabi niya sa akin and may action din po talaga.
Okey. So sa madaling salita, nagma-match ang mga sinasabi niya sa mga actions na ginagawa niya, nagustuhan mo siya, and sa three months na yun, after ba nun, nag-decide na kayo na mag-live together?
After one month, we decided na po mag-live-in.